<laughs> Ayan, yung ating tie beam. Tapos, popormahin niya hanggang dito. Bubuhusan niya. Doon naman sa kabila yung ano nila, yung lalagyan ng mga rebar. Ayan. Diretso po yan. Bukas naman yung gagawin natin. Dito na tayo sa Lakeview Memorial Park. Ayan yung sasakyan niya, no? Ni Allen. Bali, ito yung papalitan natin. No, Allen? Ito yung pinagtanggalan na. Hmm. Baka hindi ano, hindi puro-purong adhesive yung nilagay. Cambasi Project po tayo ngayon mga boss. Ayan, start na yung mga tropa natin. Hi, good morning po, good morning. Mga boss, nasa Cambasi Project po tayo ngayon. Ayan, pag-uukay pa rin ang ginagawa ni Jao Mata. Jao Mata! Ah. Jao Mata, anong balita? Shout out! Cash out oh!
Cash out! Master, wala na sa Sabado.
Babayad ng ano, ng ano si si Jao Mata. Babayad ng ano, anong tawag daw, Jao Mata?
five six.
<laughs> May five six si ano. May utang si si Jao Mata kay ano, kay Master George, kaya Sabado yung binabayad niya. Pagka Sabado ano, Jao. Ay, mga boss, ah uh, naka taas na rin yung asinta natin dito. Tsaka pala mamaya mga boss, uh, punta tayo kay ano sa Lakeview. Dun sa Ano ni Ma'am Yoli Guevara dun sa Mausoleo ng kanyang anak. Uh, pina-estimate po yung tiles doon, pinapapalit ni Ma'am Yoli Guevara, yung dati nating client sa Bebe Anak at saka sa Santo Niño Project. Yung muna daw mausoleo yung titignan natin, yung mga tiles. Baka hindi raw ata uh, gusto yung mga ano, mga design tsaka yung pagkalagay. Kaya mamaya po pagkatapos natin dito, punta po tayo doon sa Lakeview, sa Libingan, ano daw?
Oo.
Lakeview Memorial Park.
Pangibok, asaw.
Ha?
Pangibok. Ano, magbago ka na.
<laughs>
<laughs> Iwasan ka na sa trabaho.
Ano si Evo, kaya may, may ayuda.
Pahinga muna sa alak.
Yan yung safety tank natin, ayan. Nakaasinta na. Yun lang pong ano, partition dito ang hindi pa naasinta. Bali tatlong ano, panel yung ating ano, tatlong div division. Yung ating safety tank, Poso Negro. Tapos yung taas niyan, C R na, slab. Yun, nag, ka, nakapagbukas na rin kami ng ano, ng tie beam dito sa ilalim. Ang taas po niya pagka nakapinis sa kalsada, nasa one hundred fifty centimeters po. Mahigit pa, mahigit pa one fifty pag na tiles. Pero itong ano, one fifty po, yung kalsada tsaka itong ano, yung tie beam natin. Tapos nagabang din tayo ng mga rail bar para sa flooring. Yung flooring natin tataas pa yan. Tapos tiles. Ayan ang elevated ng ating pinaka-finish sa flooring. Dito naman, asintada pa rin. Mag-asinta pa rin tayo dito, kaya nagwa-wall footing muna tayo dito. Ukay. Kasi may, diretso po siya hanggang dito. Dito yung ano, C R. C R. Tapos yung garage, kwarto, yung living area dito, dining, kitchen. Ayan ang design natin dito sa Dream House ni Sir Alan Salamanca. Tsaka ni Ma'am Bambi Salamanca.
What?
Asa daw.
Ayan.
Ito. Wall footing. Ginagawa ni Jao Mata. O Jao, anong almusal mo kanina?
Lugaw.
Araw-araw lugaw ah. Ano, lugaw ng ano?
Lugaw ng alimango.
Oh, social si Jao Mata oh. Oh, cash out.
Kasaw.
<laughs> Ayan, yung ating tie beam. Tapos, popormahin yan hanggang dito. Bubuhusan yan. Doon naman sa kabila yung ano nila, yung lalagyan ng mga rebar.
Oo, alam niyo pa tali, oh.
Ayan. Diretso po yan. Tapos abang na lang tayo ng mga bakal para sa slab ng ating ano, safety tank.
Akin na yung tayo.
Ito muna ang pinauna ko para yung mga nagtatambak natin ng mga elf maka, makakapasok dito. Baka na, nasinta na yan at saka yung dito, saka doon, uh, mababang patong pa lang ng C H B, yung mga truck pwede na natin pa tambak ito. Hanggang doon makakapasok sila para madaling pagtambak natin dito. Kaya ito muna ang pinauna ko. Apat po yan. Tapos stirrup. Tapos pwede nang ano yan, pwede nang formahin. Yung abang natin doon ha. Tapos yung mga abang natin, partition mo yung mga ano. Bagay, balik naman po tayo mamaya. Gagawin natin. Punta muna po tayo sa Lakeview. Doon kay ano, doon kay Ma'am Yoli Guevara. Ah, shout out po. Tsaka kay Apo Lumeng. Nasa L A, California po sila. Ah, punta muna tayo sa mausoleo nila doon sa Lakeview. Okay. So si ano, si Boss Eddie. Ayan, nilipat yung ano mo, yung talipapa mo ah. <laughs> Na-demolish. Okay, ha boss. Iwan muna yung mga tropa natin dito. Lakeview muna po tayo.
Lakeview Memorial Park. Dito na tayo. Dito na tayo sa Lakeview Memorial Park. Yan yung sasakyan niya, no? Ni Allen.
Kamag-anak tao.
Ayan, no.
Tapos sayo.
Ah.
Are nang kay palengke, sipin na di Berting, retang matindahan tanggay.
Ito yung ano. Ah, meron pang ano, lababo.
Kaya kaya mga pala tata mo, kaya ako inaos ko na mo. Ibinta niya bukas.
Ayun si ano, anak ni Ma'am Yoli, si Kevin. Bali ito yung papalitan natin. No, Allen? Allen? Bali ito yung papalitan natin. Ito yung sa wall. Ah, uh, palitan natin siya ng ano, ng glossy, yung marble look.
Eliim das
Eh, yan, di ate yun tayo. Ika. Ate, yan. Ah, malabog, yan naka-video ah. <laughs> Malabog yan. Yan si Ma'am Yoli Guevara. Nasa L A po yan. Na kasama si Apo Lumeng, shout out. Si Apo Lumeng.
Alibra ko ka, gulo ko.
<laughs> Malabog yan. Bali ito, Allen, yung ano, natanggal. Yan oh. Tanggal yung mga tiles. Nung nilagay nung unang contractor ang Gawa dito. Ito yung pinagtanggalan na. Hmm. Baka hindi ano, hindi puro-purong adhesive yung nilagay. Tapos hindi binab binababad to. Alam ko binababad to. Sa tubig. Nondo seli din. Ala, eh mabalo.
Eh, pabalo ko tangkay pa'y tatakpo tababa. Tapos send ko na kay kano ko rin asaliran tayo.
Hawa, hawa. Bali ito, lalagyan yan. Tapos ito babaklasin. Ito. Papalitan. May C R pa. Yan. C R. Bali ito yung mga buto. Buto na lang to. Maka-aircon niya pala yun.
Ang aircon.
<laughs> Naka-aircon pa oh. Bali ito ilan ng... Ah, wala pa to? Wala pa laman?
Wala pa.
Wala pa laman. Sa ano taas? Akyat tayo sa taas. Tignan natin yung ano, yung second floor.
Di ba ito?
Rooftop.
Makalak kay itang ay ko. Tara ka na di ako eh. Naos ke. Kung italakuan. Eh, mete, dapat pala ba mo?
Ayan.
Hindi ko pa sinabi.
Tinataas to. Tinataas yan. Ayan, di natin alam kung paano itaas yan. May solar. Ano to? Uh, alam ko bukid to eh. Kaya lang hindi na hindi na ginagamit. Parang ano na, parang ilog. Dating mga bukid yan. Hmm. Ayan, balik naman po tayo sa Cambasi Project. Tapos na yung pagpunta natin dito sa Lakeview kay Mami Oli Guevara. Na ano na natin, nasukat na natin yung pina-repair niya dun sa kanyang mausoleo ng anak niya. Ayun, uh, bigyan na lang natin sa kanya yung presyo pag na uh, kwenta na natin yung ano, yung yung magagastos doon. Okay, let's go.
Ayan, nakapagbuhos na sila ng wall footing dito sa partition. Dito, nagpahukay na rin ako dito. Asintada yan hanggang dito sa ano, sa tie beam. Tapos may, yung ano natin, biga natin, didiretso yan hanggang dun. Yan yung mga ano natin ah, mga engineer at saka foreman ah. Ah, shout out.
Mga meron na.
<laughs> Meron. Si Boss Andy tsaka si Boss Eddie. Mga tropa ni Sir Alan Salamanca. Ah, oh, shout out ni kay Alan.
Hi!
Alan, ano, pa. Ah, game na.
Bigyan mo kami pambili ng gin. <laughs>
<laughs> Inebra na, ano. Shout out kay Sir Alan.
Shout out. Pass out.
Ang butterboard. Tapos dito, yan, naka-pamrame na sila ng tie beam. Mamaya, pwede nang ano yan. Ah, uh, Mister Romantico, pwede nang ano yan ha. Ah, uh, formahan. Kailangan pag nakaporma, anong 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 ano susuot? Ah, Jaw. Popormahan to ni Romantico eh. Magko-costume ka ah. Ay, mga ano natin, double, tsaka yung sa ano, sa flooring, nakaabang na yan. Nakabaon sa tie beam natin para matibay pagka nag-flooring tayo. Yan, diretso po yan, ganda no, yung ating hukay. May nakabang na tayo ng ten millimeter na, uh, twelve millimeter na bakal para sa wall footing. Ah, dito, tambak na lang to. Pwede nang magtambak dito. Ah, kambas tayo ng tambak kung saan tayo makakamura.
Tiyo kay mana sinta.
Yan, si engineer. Ina, ah, tumutulong na si engineer Kanilawa. <laughs> Asintada na tayo. Tapos nang ma malagyan ng mga bakal at saka mga ano, butterboard. Ayan, ang bagong mason natin ha, si Jao Mata. <laughs> Bagong mason. Ano Jao? Ano kaya, matibay yan?
Diba ito?
<laughs> Ah, bagong mason si Jao Mata. Tapos pagka na nasinta na yan, yun naman ang bubusan natin. Tapos asinta.
Para bukas mabuwasan na tong dalawang poste rito. Para yung tambak pwede na natin ano, pwede na natin pa-deliver kay Maning Paule. Doon tayo kumuha ng tambak. Sa Lunes pwede na tayong magpa-deliver ng tambak rito. Habang hindi pa inuukay yung sarap, diretso dito yung mga truck ni Boss Maning.
Diyan magsalita ka pa, nakala kang ano.
<laughs> Halo. Sabi mo, halo, amo.
Mamura kang.
Oh, punyeta, halo, amo, jaw.
Hello.
<laughs> Yan, ha, jaw mata. Masan na. Nung nakaapat na patong na sila ng asintada. Tapos pinabuhos ko muna to para bukas malipat yung mga forma. Ayan.
Tuloy kayo.
Boss, nagabang din tayo sa mga ano, sa flooring ng ano, flooring ng safety tank.
Pangas na mo.
Pangas na daw.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.